Excited na ba kayo na lumabas si Madam Rosmar? Excited na kayo, ako rin. Pero alam niyo ba, wala yata si Madam, mga tao na lang nandito. Lang, nandito siyempre. Pero wait lang, di ba, bago natin palabasin, siguraduhin muna natin yung seguridad siyempre ni Madam Rosmar, di ba? Baka mamaya kasi, lumugi natin, siyempre, parang hindi natin si Madam lahat. Kaya, uh, inaayos muna natin, okay? Kasi ako lang, ako lang, kahapon pa ako excited paglabas ni Madam. So, nagpapasalamat ako sa tao na nandito ngayon na talaga naman, Diyos ko, ang dami-daming tao. Ibig sabihin, nagsama-sama yung mga supporters namin, for sure. Nandito na ngayon yung mga basher, nakikita nyo.
Nandito yung basher niya!
Basher natin, nandito rin. Pero
So ito guys, excited na ang lahat at uh, papasok na daw si Rosmar.
Bro, gilid lang konti bro.
Buti may ganyan tayo mga hapon.
Mas maliit ako. Sabi ko maliit ako, baka marami pa.
Hey! Hey!
Grabe, ang daming tao guys. Ayan, ayan, nakikita na natin yung sasakyan ni Rosmar. Yan na, yung papasok. Si Rosmar na po yan. Yan na guys.
Ayan na. Ayan na siya.
Asan kaya siya dito?
Saan ba talaga siya?
Ayan, dumating na si Rosmar.
Dito yan, mas ano to?
Ayan, nandiyan siya sa
Dito siguro mas ano to.
Challenger natin, bigay kay Diwata oh. Grabe. Blessing sir.
<laughs> Saan ba siya nakasakay? <laughs>
Nandun na yun sa may unahan. Uy, building.
Ay, sir.
Atras lang po, atras, atras oh. Sir, atras lang po.
Ayan. Hinahanapan ng uh, espasyo itong uh, Challenger. Ayan guys, katabi ni Diwata si Alvin T V. Yan yung uh, nakadamit ng ship. Grabe na.
Matras kayo para lumabas na!
Hindi makakalabas na kung nandiyan kayo nakaharang!
Matras na kasi kayo!
Gatas na gatas! Gatas na gatas ah!
Load na lang kami ng upload nyo ah.
Hey, padaanin nyo!
Ano, Ay, padaanin nyo!
Tibay nyo!
Madam Rosmar, puro lang po tayo ng konti doon. Nakikiusap lang po tayo. Kasi ano, ah, hindi po lalabas si Madam. Ah, magulo po yung tao.
Padaanin nyo po, padaanin!
Urong po, urong po, lalabas naman po. Hindi po kasi makalabas.
So, pakiusap lang po ah.
Masyado po tayo nagsisiksikan.
Magsiksikan para
Huwag po tayo masyado magsiksikan, hindi po makalabas.
Tagalog na yan, si Diwata na nagsasabi!
Para lumabas na siya, wag na kayo magulo.
Huwag lumabas po, huwag po tayo masyadong pumasok kasi hindi po makakalabas po maayos yun.
Kailangan may bouncer talaga.
Ay, may bouncer eh, kaya lang ayaw.
Kulang, ang haba, haba nung
Eh, okay lang naman.
Hindi, kung may disiplina kasi.
Dapat pag Tagalog, Tagalog lang.
Kung may disiplina, hindi naman kailangan bouncer yun eh.
Pwede nyo naman po video na nakaganyan lang po kayo, nakatayo lang eh. Huwag nyo na po masyado lapitan.
Um,
Disiplina lang.
pausog lang po dito kasi dito.
Lipat na lang po kayo dito sa kabila po, sa kabila.
Dito ka po, Charmin. Ito, si ano to. Dito ka. At excuse lang po dyan, vloggers. Pakisuyo lang dito po kami sa tipis po kasi. Ay, sige po. Please lang.
Dito na tayo.
Doon na lang po muna tayo. Dito lang po muna tayo kasi uh, vloggers, pasuyo lang po dito lang.
Harap pa rin kayo dyan. Atras mo tayo, atras.
Atras daw.
Madam, dyan nga dadaan yan eh.
Disiplina lang.
Sige na, sir. Bigyan niyo ng daan. Dyan dadaan yan.
Yan lang sa dumugin para makita natin pare-pareho.
Kaya ate, urong po tayo konti. Makagalaw po magalaw papasok. Pupunta po kasi sa parisan eh.
Sumunod na kayo. Mabibidyoan niyo pa rin yan. Dadaan naman sa harapan niya yan eh. Atras na atras.
Ganyan, hindi naman kami gagalaw kuya eh.
Yun nga eh. Kulang space ko eh. Ang daan ko.
Turan na po ito eh.
Ba't kasi hindi kayo pumesto? Atras muna tayo, atras.
Hindi naman po kami gagalaw. Huwag kang umupo, please.
Hindi na gagalaw, dadaan nga po yun eh. Atras muna tayo, ma'am. Sige na, para mapabilis lang tayo. Atras tayo. Gulong na lang tayo para ano. Lalo tatagal yan, hindi lalabas yan.
Hindi na kasing dumugin, huwag na kasi kayo gumalaw.
Andiyan na mga kababayan si Rosmar at saka si Diwata. Ayan, ayan, no? Ayan, dapat wala na sana dyan. Ayan, naglalakad sila.
Huwag po siksikin, huwag po siksikin ha. Urong po, urong po kayo, urong po, may dadaan po. Huwag niyo po masyado.
Si, si Alvin, yung controversial. Si Alvin.
Ayan, ito.
Pakiusap lang tayo, wag munang maingay, wag muna magtulakan para magkaintindihan po tayo.
Atras, atras, atras!
Please lang, disiplina naman po konti.
Madama na, madama na, madama na. Tao po, madama, madama. Tabi, tabi.
Wait lang guys, huwag kayo maingay.
Okay, excuse lang, excuse. Sasakyan, no? Makikaraan, makikaraan.
Yung sasakyan po, huwag niyo po sandalan kasi baka po magasgasan.
Alam mo, nakikiusap kami sa inyo, magbibigay naman kami ng...
Bigyan lang po natin ng masa, ng ano, kaliwagan.
Baka may madisgrasya sa atin, nakikiusap lang po ako. Huwag naman magtulakan, baka po may madisgrasya. Magbibigay kami ng interview mamaya lahat-lahat. Huwag lang muna tayo magsalita habang inaayos natin. Pwede po ba yon? Para po maging maayos ang lahat.
Wait lang, huwag kayo maingay. Ang pinakatahimik, mamaya magbibigay ako ng ten thousand.
Pinakatahimik ha. Megapon kaya, gumamit tayo.
Sige po, sige po.
Paano gamitin?
Papa po na.
Hello? Hello guys! So wag muna kayong maingay please lang para magkarinigan tayong lahat. So okay lang naman na mag-video kayo lahat para may content din kayo at kumita rin po kayo. Walang problema doon pero chill lang po tayo. So ayan nga guys, ang first two thousand na nandito or bahala na kasi mukha namang hindi naman kayo super aabot ng two thousand. Lahat po kayo ay may sabon ni Rosmar. Ayan, pabango ng sabon. So ay buksan na natin kuya. Wait lang nga, kalma lang kayo, huwag kayong mag... So, ipapababa ko na lang dito siguro. Then, siya na yung bahala mag-distribute later kasi medyo marami talaga. Ayan, tapos, nasaan yung sa ship? Nasaan yung sa ship po?
Ship daw po, yung ship.
Okay lang, okay lang.
Yung sasakyan po, yung sasakyan po. Malabo pa po sa content yan pag naipit.
So, ayan, medyo may allergy ako ngayon pero
Sige sir, pasok, pasok.
Ay, sexy ni Diwata. Ay, Diwata.
Huwag niyo pong dikitan yung sasakyan po. Magiging Rosmar na si Diwata. Atras lang po, atras. Abot naman po yung camera niyan eh. Atras lang po kayo. Pakibagayin lang po. Ano nyo, ang init po sobra. Pawisan na po tayo.
So guys, so tahimik muna kayo, huwag muna maingay para medyo smooth yung flow natin. So, two thousand na vape, libre ng Shift. Ayan. Kaya two thousand na tao dito, magkakaroon kayo ng kagaya nung sa amin or collab namin. Ayan, mula po to sa Shift International. At syempre, ang Shift din po ay may ibibigay din po na tent para kay Diwata, para hindi mainitan yung mga kumakain dito. Ayan, at at the same time, magbibigay din po ng uniform para sa mga staff ni Diwata. Para, ayan, libre lang din yan. And si Diwata po ay magkakaroon ng uh, six hundred thousand worth contract sa Shift International for one year. Pero hindi pa dyan, hindi pa dyan nagtatapos yan. Kasi sabi ko nga, ang pagsikat ng isang tao ay hindi naman permanente, hindi sasabihin na uh, lifetime kang sikat. Pero sinabi, pinangako ko agad sa kanya na, Diwata, ayan, kahit dumating man yung point na, basta, <laughs> meron ako, naiyak ako. So, kahit dumating man yung point na ano, meron kang sure na kikitain worth, one, worth six hundred thousand sa Shift International Products and Cash. Ayan. For one year yon, kaya solve na ang one year mo kahit uh, no matter what happens. Ayan.
Maraming salamat, madam, at syempre sa Shift sa inyong tulong sa akin. Malaking bagay ito para kay Diwata Pares Overload.
Yes. So, next naman natin, ayan. iPhone fifteen, binili ko sa A J D Gadget. So, ayan na, binili ko yan. Hindi yan libre. Kumbaga, pinopromote ko lang. And ayan, bumili rin ako ng iPad sa G P B Power Gadget Shop, Henrix T V, para din kay Diwata. Para
Madam.
And syempre, hindi pa doon nagtatapos. At marami pa. Mahaba-haba pa to. <laughs> Ayan, so, Kayla's Bike Shop, nasa na po? So, ayan, pupunta tayo doon kaso paano, parang, pwede ba bigyan niyo ako ng daan?
Hindi, ah.
Pwede ba bigyan niyo ako ng daan para smooth tayo? Pag susunod kayo, mabibigay ako mamaya ng card.
Mamaya po, pagka lumipat na po doon. Tapos ilagay na lang po natin.
Ayan, please, ano, bigyan niyo ako ng daan.
Liwag lang po muna, liwag, liwag.
Okay na po ba yung daan natin? Para,
Nandiyan na po lahat.
ayan, bigyan niyo ako ng daan na para hindi ako magtatago. Wait lang.
So, ayan, bigyan niyo na po ako ng daan. Wait lang po. So, ayan.
Atras lang muna, atras lang, space lang, space lang.
So, ayan, wait lang. Kumal kalma lang kayo ha, wait lang. So, eto, itong, itong uh, electric motor, para hindi ka na magpapagas, i-charge mo lang. Ayan, at meron na siyang box sa likod. So, para pag kailangan mo may palengkehin, ganyan. Ayan, syempre mula sa Kayla's Bike Shop, ang aking sponsor matagal na. As in guys, talagang P N M ko isa-isa ang mga sponsors ko, ang mga endorsements ko, para lang sure na maraming maibigay sa'yo. Talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Ayan.
Maraming salamat, madam.
So, ayan, hindi pa ako pumunta dito para i-promote ang Rosmar brand kasi meron lang talaga akong truck. Yan lang talaga yung truck ko. So, hindi ako para dito para magpasikat lang or what. Gusto ko lang talagang may maitulong sa'yo. Pero syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. <laughs> Nasa naman yung ano, Easy Brand. Ayan, dito naman tayo sa kabila.